Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng ah, opinion, reaction yan itong post ni Attorney Neil. Ah, ito yung isa sa mga D D S ah, vlogger, ah, isang abogado. Ah, mukhang may quorum sa dami ah, sabi niya. I-pinost niya yung official request ng I C I sa D O J para isama sa Immigration Lookout Bulletin Order ang mga senador, kongresista, at uh, iba pang opisyal sa gobyerno. Ang dami nila. Oh. By the way, request pa lang yan ng I C I sa D O J. Wala pa talaga actual immigration lookout order. So, pag nalaman ng tao na ano, eh lalong maghanap na ng paraan na makatakas. Ito, ang mga, basahin ko yung mga pangalan na uh, Dear Secretary Remulla, sabi dito. Uh, urgent request for issuance of an immigration lookout bulletin order. By view of the powers bestowed upon the Commission and pursuant to its mandate, uh, request, oh, ito na, request, uh, immigration bulletin lookout order. Number one, Congressman Ferdinand Martin Romualdez Senior Siya ang number one. <laughs> Senator Francis Joseph Chiz Escudero. Senator Jose Jinggoy Ejercito Estrada. Former Senator Ramon Bong Revilla. Mayor Maria Lourdes Binay Angeles. Commissioner Mario G. Lipana. Marilou Lauricio Lipana. Undersecretary Taigib L. Olaivar. Carlin Villa, Maynard Yu. Congressman Ramon uh, Roman Romulo. Congressman James Ang. Congressman Patrick Vargas. Congressman Juan Carlos Atayde. Congressman Nicanor Briones. Congressman Marcelino Teodoro. Congressman Florida Robes. Congressman Eleandro Madrona. Congressman Benjamin Agarao. Former Congressman Florencio Gabriel Noel. Congressman Leody Tarriela. Congressman Renante Arrogencia. Former Congressman Marvin Rillo. Congressman Teodorico Haresco Junior Congressman Antonieta Eodelia. Congressman Dean Asistio.
Congressman Marivic Co-Pilar, District Engineer Loida Bosas, Bogs Magalong, District Engineer Ramon Diva, Divanedra, District Engineer Johnny Protesta Junior, District Engineer Arturo Gonzales Junior Hmm. Hindi ko na nabilang, basta marami, more than twenty. Okay. Ito lang ang masasabi ko. I C I. Hanggat hindi isinasa publiko ng I C I ang kanilang hearing, hindi na ako magtitiwala. So itong mga request-request na ito, to me, opinion ko lang ito is pakita lang na may ginagawa. Example, Congressman Romualdez, naibalita na na humihingi siya ng travel clearance sa Kongreso. Ano nang balita doon? Tahimik ang Kamara. Tapos may balita three days ago, may unconfirmed report na nasa Dubai na siya. So ang tanong, nasaan ngayon si Congressman Martin Romualdez? Is there anybody who can assure us na nandito pa sa Pilipinas? Katulad noon, si Congressman Zaldy Co, ex-congressman na ngayon. Nung nagsisimula ng puputok tong balita, biglang nawala, hindi mahagilap. Sabi ng Kamara, hindi nila alam nasaan. Later on, napag-alaman, nasa Amerika na. Nagpapagamot daw sa sakit, sa puso. <laughs> But lately, namataan ng isang O F W natin, nasa Portugal. Naglalakad na. Wala namang sakit. Gumagano siya. Wag, wag. Nasa, nung una, from U S, napunta ng Paris, France, napunta ng Madrid, Spain, nakita sa, what's this? Nakita sa Portugal. Nasaan siya? Libre, nakakapagbiyahe. Tapos ito ngayon, immigration, request pa lang yan. Hindi natin alam kailan mag-i-issue yung D O J o B I ng immigration. At yung immigration lookout bulletin order, hindi nila mapipigilan ang taong aalis. Minomonitor lang yan. Kung talagang pigilan nila yung, uh, anong tawag doon? Hold departure order. Eh wala. Kasi wala pang kaso. So, paano nila mapipigilan pag-alis ng isang Martin Romualdez? To me, it's nothing. This is just paper. This is just, wala. Uh, hanggat hindi patunayan ng administrasyong ito yung kanilang determinasyon na panagutin ang mga dapat managot, hindi ako. Example, Zaldy Co, bakit hindi nila i-cancel ang kanyang passport? Is there any move of D F A to cancel the passport of Zaldy Co? Nothing. So ano yung sinasabi na nag-resign na siya, after resigning, wala na? Parang nakalimutan na si Zaldy Co eh. Oh, tingnan nyo dito, hindi na siya kasama sa iniimbestigahan. Kahit sa <laughs> kaya oh, ay, ay, yung Blue Ribbon Committee hearing, imbes na ang ganda na ng buwelo, eh biglang sinuspend until further notice. Bakit? Mula nung lumabas ang isang Orly Guteza, nagbago ng ihip ng hangin, ang dating uh, determinado na Senator Lacson, anti-corruption crusader, true and true, napaka taas ang uh, tingin ng taong bayan sa kanya, eh biglang nag-resign. Ang ganda pa yung last pronouncement niya na next hearing, iimbitahan na si Zaldy Co at Martin Romualdez. After that, an one hundred eighty degrees turn, na-suspend ang hearing, nag-resign ang mga magiting matapang na chairman. Oh, what's now? Kaya, anyway, kanya-kanya lang tayong pananaw. This is just my opinion. Hindi ako believe dito sa mga request-request na ito hanggat hindi nila isapubliko ang kanilang hearing. Kaya salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tahanan. Panoorin niyo ang video na ito.
Karon mag-atop na gyud si Kuya.
Oo, doon na na buo.
Kuhaon na ni niya ang yero nga uh, wala na gyud kayo buslot. Atop ni nanay daw.
Mura sa mo Isuksok ba?
Karon naman na gyud ang pag-atop ni kuya balay. So maayo na gyud nga tan-awon kay dili naman ingon pareha ganina nga buslot. Karon human na gyud sa pag-atop, so maayo na nga tan-awon, dili na pareha ganina nga mabuslot.
Salamat sad sa Ginoo nga ining kuan hinabang o kuan labi na sa nag kuan ani. Daghang salamat. Hinaot unta mapadayon ni nga hinabang kay daghan pang nagkinahanglan pareha sa amo ah, mga pobre.
Oo. Pila kuya imong anak?
Isa.
Isa pa.
Oh.
So imo unsa imong trabaho karon niya?
Silipro.
Sumipro.
Oh.
So kada adlaw ka naga trabaho.
Oh, taga adlaw.
Mm.
Domingo rang way trabaho, pahulay na.
Domingo, oh, pahulay. So makasuporta na sa imong mga anak kuya. Imong
Makasuportar na gyud. Ura gyud pagpalit og bugas, unsa pa di kinahanglan.
bugas ra gyud ang makuan kuya, ma-afford.
Bugas ra gyud.
Mm, sa panangero kuya nga pangatop. So ma
Wa na gyud mabudgetan.
wala na nabudgetan. So igo lang sa pagkaon imong trabaho kuya.
Wa na gyud. Igo ra gyud sa pagkaon ug naa pa gyud binulan nga motor ah.
Oh, salamat kayo kuya.